Paano nga ba mag-introduce ng panibagong pagkain sa mga biik? From pre-starter to hog starter. So ang kailangan nyo lamang gawin ay sa unang pakain, 75% ang pre-starter, 25% sa hog starter. Sa pangalawang pakain, 50% sa pre-starter, 50% sa hog starter. Sa pangatlong pakain, 25% sa pre-starter, 75% sa hog starter. So, tapos, sa susunod na pakain mo, 100% na hog starter. So, ganun lang kasimple. So, ngayon, sasampulan ko kayo kung paano maghalo. Magtatakal muna tayo ng pre-starter. Ang katumbas nitong isang takal na to ay 1 kilo. Ayan. 1 kilo. Ayan. Ayan, 2 kilos. So, kuha rin tayo ng 1 kilo rito. 1 kilo sa hog starter. Ayan. I-mix na natin siya. Ayan. Ganyan lamang ang pag-mix niyan para hindi mabigla yung biik nyo. Alright? Thank you for watching. Goodbye for now.